Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Lads. Ako po yung tao sa likod ng Doctor Doctor Lads. Isa po ako mag-aaral ng medisina at hopefully sa ilang taon lang po ay magiging doktor na po. So ito po yung kauna-unahang pagkakataon na magbibigay po ako ng health information and education sa pamamagitan po ng video. So salamat po kay Doctor Billy Ong sa pag-encourage po at pag-inspire sa akin na gumawa po ng mga health education sa pamamagitan po ng video. So ngayong umaga po, ang tatalakayin po natin ay ang breast cancer o yung pagkakaroon ng cancer sa suso. Alam niyo po ba na ang Pilipinas ang may pinakamaraming kaso ng breast cancer sa buong Asia? Kasama rin po tayo sa sampung mga bansa na may pinakamaraming kaso ng breast cancer. Isa po sa kada labing tatlong Pilipinong babae ang inaasahang magkakaroon ng breast cancer o yung at risk sa pagkakaroon ng breast cancer. Ito po rin yung may pinakamaraming um, kaso ng cancer sa lahat ng mga kababaihan ayon po sa tala ng Philippine Department of Health. Umaabot po ng halos twenty-eight percent ng total cases ng cancer ay dahil lamang po sa breast cancer. So malaki po yun kasi kung iisipin nyo, higit sa one-fourth ng lahat ng cancer ay dahil po sa cancer sa suso. Ngunit hindi po dapat uh, lubusang mabahala o matakot dahil ang breast cancer po nagagamot, lalo na kung mahuhuli po ito sa early stages or yung um, kakasimula pa lang ng cancer ay mahuhuli na or madadiagnose na. Kaya po, mahalaga, lalo na sa mga kababaihan, na malaman po natin ano po ba yung mga sintomas at senyales ng pagkakaroon ng breast cancer. Una po, dapat po obserbahan natin yung suso ng, um, ng isang babae. So, dahil ito po yung unang um, nagkakaroon ng, ng sintomas or senyales, yung pagkakaroon po ng bukol sa suso. So, hindi po lumiliit or hindi po nawawala yung bukol. Mapapansin po na kapag kinapa po yung bukol ay hindi po siya gumagalaw or nakadikit po siya sa laman or sa muscle sa chest ng isang babae. Uh, maaari din po na matigas yung bukol, irregular po yung hugis at kakaiba po yung salat niya kumpara sa mga laman na nakapaligid sa kanya. Maaari din pong may maramdamang sakit kapag pinipisil or hinahawakan po yung bukol sa suso. Uh, hindi lamang po yung suso yung dapat obserbahan, gayon din po yung kilikili. Dahil mahalaga po na makapa natin kung meron na bang mga maliliit at matitigas na bukol sa kilikili dahil senyales po ito na kumakalat na po yung breast cancer sa mga lymph nodes or kulani. So kasi po isa pong daan yan ng cancer cells para po maka-invade sila or makapunta sila sa ibang bahagi pa ng katawan at mag-cause din ng malignancy or cancer doon. So mahalaga din po na kapain yung kilikili. At dapat din pong tingnan yung pagbabago ng hugis or laki ng suso. Maaari din po kasi magkaroon ng pagbabago dun sa balat ng suso. So tinatawag po yan na dimpling or yung peau d'orange dahil yung balat po ng suso ay nagiging parang balat po siya ng, ng orange. So ganito po yung kanyang itsura.
Yan po yung uh, isa ding senyales na mayroong cancer yung isang babae. Maaari din pong magkaroon ng pagbabago um, sa utong ng isang babae da, na maaari rin po siyang mag-invert or pumasok papaloob ng suso ng isang babae kasi ang normal po ay nakaangat po siya, pwede po siyang mag-invert or pumasok paloob. So maaari rin pong makaranas ng pamumula, pamamaga, at parang mas mainit yung pakiramdam ng suso. Um, maaari po itong senyales na nagkakaroon ng inflammation. At minsan po, makakaranas or makakita rin po ng paglabas ng mga likido mula sa, sa suso ng babae, mula sa utong. Maaari pong may dugo, maaari pong may nana na lumalabas dito. So, yan po yung mga senyales at sintomas na maaari nating bantayan upang makasiguro tayo na um, walang, walang breast cancer or makasiguro tayo na um, mahuhuli natin yung pagkakaroon ng breast cancer sa early stage nito. So, sa susunod pong video, um, i-share po natin kung ano po ba yung mga diagnostic tests, ano po ba yung mga self-examinations na pwedeng gawin upang malaman po natin kung meron tayo breast cancer. So, yun lamang po para sa umagang ito. Maraming salamat po at nawa po ay pagpalain po kayo ng Panginoon.